May sasabi niyo tungkol dun sa sinasabi naman ngayon ni Senator Imee Marcos, ano, kapatid mismo ng presidente, pinsan ng speaker, although nagkakalaban sila ni Speaker Martin Romualdez, si Imee Romualdez, sinasabi niya, etong budget na napakaduming budget na for twenty twenty-five, national budget, impeachment budget daw ito. Kaya masyado raw <laughs> padded yung, <laughs> yung na, din, mahigit dinoble yung budget ng House of Representatives, eh, dumaan na ito sa mga hearings, dinagdagan ng isang bilyon naman yung sa Senate, parang araw dito sa ano, impeachment. Ano masasabi niyo ron?
Well, uh, alam mo, Sir Jarius, walang pinagkaiba yan Disbursement Acceleration Program eh.
Oo.
Nung panahon ni Noynoy Aquino, nung pinapa-impeach si Corona, eh, biglang bumaha din ang pondo.
Yun nga eh. Eh, Noy Noy. Oo.
Uh, yan ang mga realidad sa politika natin na ayaw man natin at nasusuka man tayo, yan ang, yan ang realidad dyan eh.
Oo. Okay. Oo.
Uh, to a great extent, pera-pera talaga usapan dyan, project-project.
Oo. Oo.
Pero uh, we, we are forced to work within those parameters.
Oo.
Uh, ganyan, ganyan ang andar ng Kongreso eh, ever since. No? Hindi lang naman sa panahon ni Marcos yan.
Oo. Oo.
Uh, sa panahon ng lahat ng presidente, kung may gusto ang presidente sa Kongreso, magbabayad talaga.
Oo eh.
Uh, kaya siguro dapat matuto na rin ang ating taong bayan, makita natin na sa ganitong proseso, bagamat may pinapanagot tayo, ginagawa natin ito sa loob ng isang sistemang corrupt din talaga.
Oo. Yun nga.
Kaya pag-isipan na rin natin, baka naman kailangan baguhin na natin ang sistemang ito, baguhin na natin ang politika sa ating bansa. But in the meantime, uh, that that's those are the cards that we have to play with.
Pero, oo.
Uh, obligado tayong uh, dumaan sa ganyang proseso.
Yun nga eh, hindi pa kayo nag-aalala na ma, ma, <laughs> mababahiran din kayo rito. Kumbaga sa batuhan ng putik, eh, tatamaan din kayo rito. Kumbaga. <laughs>
Eh, ay, <laughs> alam mo, lahat naman dito tinamaan na ng putik eh.
Oo.
Ang usapin dito, mapapanagot ba natin ang isang opisyal na obvious na obvious naman na nagkasala, may ginawang pagkamali? Kumbaga, hindi natin pwede sabihin, o oh, wag na tayo magpapanagot ng kahit na sinong opisyal ng gobyerno dahil bulok naman ng gobyerno. Eh, samantalang yung mga barangay captain natin, eh, magnakaw lang ng twenty thousand pesos, tanggal sa trabaho, uh, pinaparusahan natin.
Oo. Oo.
Pero porke ba't malaking isda, eh, hindi na natin parurusahan. At ang magiging dahilan natin, eh kasi corrupt naman silang lahat.
Oo.
So, therefore, huwag na natin sundin yung accountability of public officials. Huwag na natin sundin yung nasa proseso na isinasaad sa Constitution. I think mali namang ano yon.
Uh, mas lalo magkakaletse-letse ang ating bansa kung gano'n ang magiging kaisipan natin.
Oo. Okay. Realistic timetable nyo, patapos ng taon, ano? Tapos uh, January, magsisimula na rin yung ang uh, election period. Campaign period starts for national candidates, meaning uh, party list and uh, senators, simula na ng February, and then March naman for local candidates and congressmen. So realistic uh, timetable nyo rito para maisampa ito or mailusot muna ito sa House of Representatives at maisampa sa Senado at mag matapos yung ano ron, mga paglilitis.
Uh, Jairus, sa akin, ang best case scenario is that uh, makakuha ka agad ng one-third of the required votes ang complaint na ito <clears throat> by before the uh, adjournment of the session on February.
Oo.
So by February, makakuha ng one-third, maiakyat na ito sa Senado.
Oo.
And then the Senate receives it before the break at magdesisyon ng Senate na ang impeachment court ay magtutuloy-tuloy even during the break.
Aha. Aha.
That is the best case scenario.
Oo.
Pero hindi yan, medyo ano yan, uh, ambitious yan, suntok sa buwan yan. Ang most likely scenario is that uh, makakuha ng, o mag, yung second scenario ay makakuha ng one-third by the session break, and then the Senate uh, forms the impeachment court, and then after the elections, meron pang ilang linggo ang Senado, baka mag-hearing sila, and then ipapasa na ito sa uh, sa, sa susunod na Senado.
Oo. Aha.
Kasi tuloy-tuloy naman ang trabaho ng Senado eh. dose lang mawawala sa kanila. So yung mananatiling dose, magpapatuloy yon plus yung mga bagong senador kung, kung meron man, kung, kung sino man yon.
Oo.
Third, third, and ito siguro yung pinakamatagal pero most probable, uh, maghihiring ang Committee on Justice for sixty days. Uh, and then bago matapos ang susunod na Kongreso, ah, bago matapos itong Congress na ito, makakuha ng one-third, maiakyat yung articles of impeachment sa Senado, ito ay lilitisin after the SONA of uh, twenty twenty-five. So yun yung tatlong senaryo nakikita kong uh, pwedeng paglaruan.
Aha.
Cong Teddy, ilan, as of today, ilan na pong ang signatories na nakuha niyo?
Well, there are only endorsers at this point. Uh, so ngayon ito naman ay, so may isa, dalawa, uh, si anim. So anim na na ang nag-endorse.
Oo.
Pero hindi pa kasi ito na natatransmit sa speaker, hindi pa ito nabibigay sa Committee on Rules uh, at sa Committee on Justice.
Oo.
So baka by that time, once nabigyan na ng kopya lahat ng members at medyo nabasa na nila, napag-aralan nila, napag-usapan, uh, tingin ko naman madadagdagan yon. Uh, yun nga, ang tingin, hopefully before the Congress ends on February, ay makakuha na ng one-third, no? Para sa isang resolution, maipadala na ito sa Senado.
Oo. Okay. Sige, thank you very, very much sa pag-update niyo sa amin ito at pagpapaliwanag ng mga